Ito pa guys ang isang paraan para tumaas ang inyong views. Maglagay nga kayo ng tamang hashtag. Eh ano nga bang silbi ng hashtag na yan? Yan guys, ang tutulong kay Facebook para mas maintindihan niya kung anong laman ng content nyo. Bakit niya kailangan malaman at maintindihan kung anong laman ng content nyo? Para kapag may nag-search sa video nyo, halimbawa ang video mo is paano magluto ng adobong manok. Kapag may nag-search niyan, ikaw ang lalabas doon sa result. Eh kung hindi niya naintindihan kasi sa description na nilagay mo, try nyo din to guys, masarap din to. Paano niya mahuhulaan na adobong manok pala ang iyong niluto? Ilalagay mo yun sa hashtag. Hashtag adobong manok, hashtag Pinoy food, hashtag recipe, hashtag lutong bahay. Tapos guys, hindi lang sa pagsisearch yan kailangan ni Facebook. Kasi sa Facebook guys, bihira lang yung mga nagsisearch. Sa Facebook, kung anong dumadaan sa wall, ayun ang pinapanood ng mga tao. Si Facebook guys, alam niya ang mga bawat interes sa bawat isang tao na nagpe-Facebook. Inoobserbahan nila tayo. Alam niyan kung anong mga gusto nating panoorin. So, alam niya dahil ako mahilig ako manood ng comedy. So, ang lumalabas sa wall ko, puro comedy. Bakit naman lumalabas ang mga video ko sa mga wall nyo? Kahit hindi nyo naman ako finollow, kahit hindi nyo naman ako friend sa Facebook. Dahil alam niya na mahilig kayo sa tutorial. At ako, nagawaan ko ng paraan sa pamamagitan ng hashtag na ang video ko ay tutorial is pwede niya ipadala yan sa inyo. Sa mga mahilig manood ng mga tutorial. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Please don't forget to follow, like, comment, and share!